Guys, ayan, flex ko lang itong ano, trapal ni Marboro dito sa aking tindahan. So, dito kasi biglang uminit sa aking harap ng may tindahan. So, naiinitan yung ang mga paninda ko sa labas. So, problemado kami kung ano yung ilalagay namin kahapon para mawala yung init dito sa harap. Kasi talagang tinatakloban na lang namin ng mga kung ano-ano, ng karton, tsaka ginagawa na lang namin ng paraan. So, ayun, bali ang kuya ko ay <laughs> mag-order na sana, nagpapa-order na sa akin ng net at yun daw ang ilalagay niya. Sabi ko naman, para ang hirap ikabit. Sabi ko naman, tolda para matibay. Masisira siya pero matagal naman magagamit. <laughs> Pero ito, ngayong araw ng ano, Wednesday, dumating itong ahente ko ng ano, Marboro. So, nag-offer sila sa akin ng ganyang trapal. So, ayan, idinikit na nila dyan. Do, di ba? Problem solved tayo, guys. Hindi na natin kailangan na maglagay pa ng tulda or umorder pa ng kung ano-ano sa Shopee or sa Lazada ng pang ano dyan, pang sangga sa init. So, dumating na to, yung hindi mo, <laughs> alam mo yung inaano mo lang, kung paano ang gagawin dahil nga sobrang init dito sa harap ng ating tindahan. Kasi ito namang init na yan ay hindi naman pang matagalan dyan. So, gantong mga panahon lang siguro na ano, na mainit ang panahon. So, ayan, naikabit na guys yung trapal ni Marboro. So, ayan na lang guys ang i-share ko sa inyo at salamat.
Extra.
Ay! Malaki? 16.